Nangibabaw mula sa unang paligsahan sa Olimpiko na humawak ng basketball, na ginanap sa Berlin noong 1936, na 5-0 upang manalo ng ginto, at sinamahan ng mga kapitbahay sa continental na Canada at Mexico sa medalyang plataporma. Sa sumunod na anim na paligsahan, ang Estados Unidos ay hindi natalo, na nakolekta ng ginto habang hindi natatalo ng isang paligsahan sa mga laro na ginanap sa London, Helsinki, Melbourne, Rome, Tokyo, at Mexico City. Ang paglahok sa mga torneong ito ay limitado sa mga baguhan, ngunit ang mga koponan ng US sa panahong ito ay nagtampok ng mga manlalaro na sa kalaunan ay magpapatuloy na maging mga superstar sa propesyonal na basketball, kabilang ang mga all-time greats na sina Bill Russell, Oscar Robertson, Jerry West, at Jerry Lucas. Ang huling tatlo ay nakipagkompetensya sa 1960 Rome team na kadalasang kinikilala bilang pinakamahusay na roster ng US hanggang sa pagbuo.